Good morning, Lodi Labs and Sisi Labs. It's an exciting day for us, no? Kasi pupunta tayo ng Bislig, Surigao del Sur. So, pupunta tayo sa Tinuy-an Falls. So, ito na yung sasakyan natin ngayon, no? Ready na sila at ako na lang yung hinihintay. <laughs> So, tara na. Sakay na tayo. Bye! <laughs> Ayan na! <laughs> So, abang-abangan nyo yung vlog natin dun sa Tinuy-an Falls. At kung saan man tayo dadalhin ng gala natin today. Bye! Oops!
Gong!
Okay.
Pakakatala water.
<laughs>
Gong, topic gong! Maulo, tuloy ka gong.
Ay, ate na lang, sabi mo din isang
Sonya ko yung si Baby Sonia.
Ayan o. Para kaming naglalaro ng bahay-bahayan dito. <laughs> Hi! Ayan. May mat sa floor. <laughs>
O, di ba? Comfortable kayo dyan.
So,
Ito yung daan papuntang Tungao. Ayan.